Ang sakit sa disc o slip disc na karaniwang tinatawag natin ay isang eksklusibong sakit sa mga tao dahil tayo ay nakatayo at uh, ang mga tao na nakatayo ay laging may mas mataas na posibilidad na ang disc ay umusli. Ngayon, bakit ito naging karaniwan? Naging karaniwan ito dahil madalas natin itong na-diagnose. Kung hindi, ito ay isang sakit na naroroon na mula pa noong unang panahon. Ngayon, ang mga disc ay nasa pinakamataas na presyon kapag ang isang tao ay nakaupo at hindi kapag ang isang tao ay nakatayo. Mas madalas kang umupo, mas mataas ang tsansa na magkaroon ka ng sakit sa disc. Para makakuha ng nutrisyon, eh, kailangan ng disc ng pagkilos. Kaya ang sinumang patuloy na nakaupo ng matagal ay bumababa ang supply ng pagkain sa disc. Inilalagay nila ang pinakamataas na presyon sa disc. At pangatlo ay mas mahina ang kanilang mga kalamnan. Ah. Kaya sila ang nagiging mga taong madaling maapektuhan. Dapat nilang maunawaan ang mga pangunahing kaalaman sa ergonomics, kung paano tamang pag-upo, postura at trabaho sa harap ng computer upang ang lahat ng kurbada ng gulugod, tulad ng kurbada ng cervical, kurbada ng lumbar ay maayos na, minus mapanatili habang nagtatrabaho at gawin din ang mga micro-break stretches. Iyon ay isang beses sa bawat oras tumayo mula sa iyong lugar at may walong inilarawang stretches upang maiwasan ang mga problema sa mga bahaging ito ng disc.